Muli na naman pong magandang umaga at andito na naman po tayo. Pang-apat na deliver dito sa Balayan, Batangas. Ayan po. At salamat po at matiwasay na naman po tayong nakarating. Sa kabila po ng mabigat naming karga. At ito na naman po tayo. Maglalakbay muli. Po't samahan nyo akong ikutin ang plantang to para makita nyo rin. Okay, let's go. Ito nga po pala yung pinaka main road nila. At dito po nakaparada ang mga outsider na delivery ng tubo. Ayan po, sa may bandang kaliwa ko. At ito naman po mga tangking ito ay mga pumipick up po yan ng mga molasses at alcohol. At kung pagmamasdan nyo po sa mga bandang kanan ko, ayan po yung tubo plantation nila na napakalawak. Ayan, sariling tanim po nila ito. At ang nagsisilbing ginagamit ditong pataba ay yung pinagkatasan din. Kung pagmamasdan nyo po sa may bandang kaliwa ko, ay ang gabundok na yan na parang kusot. Ayan po ang parang ginagawa nilang fertilizer. Ang lawak po niyang tubuhan na yan at hindi lang po tubo ang nakatanim niya, marami rin po mga tanim na mga mangga, mga ibang puno. Ito po sa may bandang kaliwa ko, ayan po yung mga pinagkatasan po ng tubo na ginawang molasses. Ayan po yung ginagawa ng fertilizer. At kung nakikita nyo itong mga kulay pulang mga dambuhalang tangking ito, ito po pala yung mga nagawa ng kumpanya namin ng mga nakaraang taon na, dekada na siguro po ang nakalipas. Ayan po, kulay pulang mga tangke na lalaki po niya, mga storage tank. Ayan, hanggang ngayon po at ayan po yung tubuhan nila, lawak pa rin talaga. Ayan. At ito pa pong bandang kaliwa ko, kung pagmamasdan nyo at ito po ay gawa rin nila. At hindi ko lang po alam kung anong ano to o stabilizer, ano ba to. Ayan, gawa rin po. Andito lang po pala tayo sa bandang dulo. Kung pagmamasdan nyo po ay iyan po ay dagat na. Ayan, malawak na karagatan na po yan. Ito na po yung second gate kung saan po nandito po sa loob yung gagawin namin, yung project namin na tangke. Kung pagmamasdan nyo po, ayan po yung pinakadambuhalang tangke rin na kulay green at gawa rin po ng aming kumpanya. Yan po yung tinatawag nilang bulk storage tank kung saan yan po yata naka-imbak yung molasses.
At saka yung asul na building na yan, hindi ko lang po alam kung aalamin ko pa. <laughs> Ayan po yung mga kulay green na yan, hindi po namin kasama yan. At puro mga building project po ang ginagawa niyan dito. At kami naman po ay mga tangke. Ay, ang dambuhalang yelong tangke na yan, apat na piraso po yan na magkakatabi. Gawa rin po namin yan at panglima tong gagawin namin ngayon na ganyan din po kalaki. Ayan po yung pinakapundasyon niya. Ayan, yun nasa, kung pagmamasdan niyo yung pabilog na yan, ayan po yung tatayuan ng tangke na project namin. Hanggang dito na lang po tayo.